Para matagal mapanis, pinalapot at pinalinamnam. Ganito tayo magluto ng isang ubi na halaya, ano? Magandang araw sa lahat. Ito ang IPAMALAS TV. Tayo ay magluluto ng isang ube halaya na matagal mapanis, pinalapot at pinalinamnam. Ganito tayo magluto ng isang ube halaya. Kaya, ayan, tapusin mo lang ang video to, ano, para ma-share ko naman sa inyo yung ating pagluluto ng isang ube halaya. Ito nga pala ay binilta na natin at ito ay ating lalagain, ano, sa mahinang apoy lang dahil lulutuin natin to ng half cook. Huwag natin masyadong lulutuin, ano, dahil para lumapot ang ating gagawin na ubi na halaya. Huwag natin masyadong lulutuin yan. Gaya nito, half cook lang. Pagkatapos ng maluto natin ng ubi, ito ay ating yayadyadin sa ating yadyadan para maging pino siya. Ayan, ganyan lang. Di bali ang ating ubi na gagamitin na ito ay magulang na, kaya ang kulay niya ay napakatingkad at talagang maganda. Ubing-ubi talaga ang kanyang kulay. Ayan, di bali ito ay sariling tanim lang naman natin sa ating bahay, kaya hindi na rin tayo bumili. Ayan, pagkatapos nga natin na yadyadin, ilagay natin sa isang malaking lagayan dahil dito natin hahaluin ang mga ingredient na ating ilalagay sa ating gagawin na ube halaya. Ayan, ilagay natin yan lahat. Di bali ang ginamit kong ube guys na kilo, ano, ito ay 2 kilo ang ating ginamit na ube. Ayan. Di bali maglalagay tayo ng 3 gatas na malalaki na condense. Ayan. Bali, ibubuhos na natin dito yung 2 condense na gatas para haluin natin, ano. At yung isang condense naman, yun ay ating gagawin na panimpla para matyansya natin ang tamis. Kung gusto natin medyo matamis o hindi naman, katamtaman lang. Hindi muna natin uubusin yung 3 gatas na malalaki. Ayan na condense. Yan, di baling 2 malaking condense ang nilagay muna natin. At maglalagay din tayo ng isang ibap na maliit lang, ano. Ito ay magdadagdag din ng linamnam. Huwag natin titipirin ang isang ube halaya. Talaga magbibigay ito ng linamnam kapag ito ay kumpleto sa ingredient. At maglalagay rin tayo ng kakanggata. Ayan, di bali, tinubigan ko to ng 4 na baso ano, nang piniga natin yung gata para mamix natin dito sa ube. Yan, i-mix natin yan. Kung mapapansin nyo nga, medyo malabnaw siya ano, o malambot. Ayan, dahil kapag niluto natin to, talagang lutong-luto ang ube. Yan, yung isang niyan guys, yung gagawin natin na panimpla. Yan, isang malaking gatas na yun na condense ano. Di bali, painitin natin ang ating kawali. Ito guys, ang ating kawali, ito ay pangmahirap lang. <laughs> Ayan. Ayan. Simpleng kawali lang ating gamit ano guys, dahil wala tayong magandang kawali. Kaya nga, dito tayo magluluto ng isang ube halaya. Di bali, magagamit tayo ng butter ano, na unsalted. Yan, tunawin muna natin dito sa kawali. Yan, pagkatapos natin yan na matunaw dyan, parang igigisa lang natin yung ube sa unsalted na butter ano. Ayan. Yan, di bali, ilalagay natin lahat yan, yung ube na nilagyan natin ng mga timpla na, nilagay natin yung mga ingredient ano. Di bali, kapag nailagay na natin dito sa kawali guys ano, ito ay hindi na natin ito tatantanan na haluin. Yan, para lumapot ang ating ube na halaya. Ito kasi ay talagang, ito ang sekreto sa paggagawa talagang ube ano, para maging malapot hanggang sa pagluto nito. Huwag natin tatantanan ano, para hindi rin masunog ang ilalim. Talagang halo lang tayo ng halo. Talagang paggagawa ng ube halaya hindi biro to. Talagang tsatsagaan mo kahalo para yun nga, para hindi masunog ang ilalim. Ayan ano. Yan. Yan, di bale, timplahan na natin ng condense dahil medyo matabang. Dahil sa gustong tamis na gusto natin, ayan. Timplahan na natin ng condense kung medyo nga matabang ang ating gagawin na ube na halaya. Ayan. At halo pa rin tayo ng halo hanggang sa ito ay maluto. Kung mapapansin nyo nga, talagang lumalapot na siya. Yan, ano guys, ganito guys tayo magluto ng isang ube halaya para matagal mapanis, pinalapot at pinalinamnam. Yun nga, huwag natin tatantanin ang paghalo. Lutuin ng maigi natin ang ating ube, pati yung gata. Huwag natin titipirin sa ingredient para maging malinamnam. Yan, at huwag natin tatantanan ang paghalo para maging malagkit ano. Yan, ito ay medyo malapit ng maluto.
Yan, pakishare na lang guys sa iba ano, ating ginagawang ube halaya kung gusto nilang magluto ng ganito para ma-share naman natin ang ating experience sa paggawa ng isang ube halaya. Yan guys ay malapot na. Ito ay luto na to. Talagang dumidikit na siya sa sandok. Mabagal ang kanyang pagbaba, ano. Ibig sabihin malapot na siya. At ito ay lutong-luto na. Yan. Yan guys, so kung mapapansin nyo nga ay kumakapit na sa sandok. Yan, napakasarap na nito. Ayan guys, ano, luto na ang ating ginawa na ube halaya. Talagang pinagpawisan tayo kahalo. Ayan, di bali, ilalagay nga natin sa isang lagayan at ito ay ilalagay natin sa ref para malamig, para maging lalong masarap. Ito ay masarap na panghimagas o pangpalaman sa tinapay. Hindi nakakasawang kainin. Ayan. <laughs> Sana'y nagustuhan nyo ang ating ginawang video at na-share ko sa inyo yung paggawa ng isang ube halaya. Yan, maraming salamat po sa inyong panonood, sa walang sawang pagsuporta sa ating channel, ang IPAMALAS TV. Dahil marami kayong matututunan dito, ano guys? Yan. Hanggang dito lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!